Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang ilang larawan na sinasabing nagmula sa pribadong Instagram account ng negosyanteng si Vincent Co. Si Vincent ay anak ng kilalang mag-asawang Lucio at Susan Co, mga negosyanteng nasa likod ng matagumpay na supermarket chain na Puregold Price Club. Kilala ang pamilyang Co bilang kabilang sa mga pinakamayayamang Pilipino sa bansa, kaya't hindi nakapagtatakang maging sentro ng atensyon ang mga isyong may kaugnayan sa kanila. Lumaganap ang naturang mga larawan matapos itong maipost sa social media pages tulad ng Insider PH at sa entertainment blog na Fashion Police. Bagamat mula umano sa isang pribadong Instagram account, tila may ilang larawan na nakalusot at agad na kumalat online, lalo na sa mga forum at page na tumatalakay sa mga kilalang personalidad sa bansa. Sa mga naturang larawan, makikita si Vincent Co na nakasuot ng simpleng itim na polo shirt habang nasa isang malaparaisong lokasyon na tila isang beach o resort. Kapansin-pansin sa litrato ang kanyang kasamahan, isang babae na nakatalikod, nakaputing coat at may mahabang buhok. Dahil hindi kita ang mukha ng babae, hindi pa tiyak kung sino ito, ngunit maraming netizen ang hindi napigil ang maghinala at ikonekta ito sa aktres na si Bea Alonzo. Ayon sa ilang matalas na taga-subaybay, kahawig umano ng suot ng misteryosang babae ang damit na isinusuot ni Bea sa ilang larawan mula sa kanyang naging bakasyon sa Andalusia, Spain. Ito ang naging dahilan upang lalong lumakas ang espekulasyon ng ilan na posibleng si Bea nga ang babaeng nasa larawan kasama ni Vincent. Wala pang opisyal na pahayag si Vincent Co tungkol sa mga kumakalat na larawan, at nananatiling tahimik din si Bea Alonzo tungkol dito. Subalit hindi maiiwasang muling umikot ang tanong ng publiko kung ano ang tunay na relasyon ng dalawa, lalo na't matagal nang may mga usap-usapan tungkol sa posibleng pagkakalink ng aktres sa isang pribadong personalidad matapos ang ilang kontrobersyal na pangyayari sa kanyang buhay pag-ibig. Dahil na rin sa tahimik na personalidad ni Vincent at sa pagiging private ng kanyang social media accounts, mas lalong napupukaw ang interes ng publiko. Para sa ilang netizen, tila may kakaibang kilig ang hatid ng mga espekulasyong ito, lalo na't pareho silang nasa magkahiwalay na mundo, ang isa ay mula sa industriya ng negosyo, habang ang isa naman ay kilala sa mundo ng showbiz. Samantala, may ilan ding netizen na nanawagan ng respeto sa privacy ng parehong panig. Ayon sa kanila, hindi dapat basta-basta husgahan ang sitwasyon lalo na't walang malinaw na ebidensyang nagpapakita ng kanilang ugnayan. Kung totoo man ang mga haka-haka, hayaan daw silang magkaroon ng pribadong espasyo upang makilala ang isa't isa ng walang panghihimasok mula sa publiko. Sa panahon ngayon kung saan mabilis kumalat ang impormasyon at larawan sa social media, isang paalala ito na hindi lahat ng nakikita online ay dapat agad paniwalaan.
Marami pa rin ang naniniwalang ang paggalang sa pribadong buhay ng mga individual, lalo na kung wala pa namang kumpirmasyon mula sa kanila, ay nararapat panatilihin. Ano ang sa inyo sa balitang ito?